Buksan natin ang Ebanghelyo ng John chapter 9. Sinabi ni Jesus sa kanila, kung kayo'y mga bulag, hindi kayo magkakaroon ng kasalanan. Subalit ngayong sinasabi ninyo, kami nakakakita, nananatili ang inyong kasalanan. Ang mga fariseo at mga eskriba ay ang mga relihiyosong pinuno na nagaangki na maalab na naniniwala sa Diyos. Sino ang pinanabikan ng mga taong ito? Sino ang hinihintay nila? Kahit na nasa harapan nila si Mesiyas, hindi nila siya nakilala. Hindi ba tunay na bulag sila? Hindi nila nakilala ang Diyos na nasa harap nila. Kung hindi sila ang mga bulag, sino ang mga bulag? May mga taong nagaangkin, nabasa ko na ang Biblia ng napakaraming beses. Gayunman, kung hindi nila mauunawaan na darating ang Diyos sa lupang ito sa laman, hindi nila masasabing, nabasa ko na ang Biblia. Hindi ba? Kaya sinasabi ni Jesus na, na yung sinasabi ninyo, kami nakakakita, nananatili ang inyong kasalanan. Sa mga araw ngayon din, may napakaraming bulag na tagaakay. Ilang beses man nilang basahin ang Sabbath at ang Pasko sa Biblia, kung hindi nila alam ipapangilin ba ang mga ito o hindi, sila ay mga bulag sa espiritwal. Kaya sinabi ni Jesus na, ngayong sinasabi ninyo, kami nakakakita, nananatili ang inyong kasalanan. Ang ibig niyang sabihin ay, kung kayo ay bulag sa pisikal, lalapit kayo marahil at humingi sa akin, pakiusap, buksan ang aking mga mata. Kung gayon, makikilala nyo marahil ang aking kapangyarihan at magkaroon ng kahit kaunting pananampalataya sa akin. Gayon man, dahil sinasabi ninyo na nakakakita kayo, pero hindi niyo ako nakilala, hindi ba bulag kayo? Pareho ito sa mga araw ngayon. Pumalo si Jesus sa ikalawang pagkakataon para iligtas ang katauhan, pero walang nakakilala sa Kanya. Lumipat tayo sa John chapter 1 verse 10. Siya noon ay nasa sanlibutan at ang sanlibutan ay ginawa sa pamamagitan niya. Gayong may hindi siya nakilala ng sanlibutan. Siya ay naparito sa kanyang sariling tahanan at siya ay hindi tinanggap ng kanyang sariling bayan. Subalit ang lahat ng tumanggap sa kanya na sumasampalataya sa kanyang pangalan, ay kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos, na ipinanganak hindi sa dugo, o sa kalooban ng laman, o sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. At naging tao ang salita at tumahang kasama namin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhati ang gaya ng sa tanging anak ng ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Kaya mauunawaan natin na tayo mga bulag sa espiritwal ay nabuksan na ang ating mga mata ngayon. Dati bulag tayo, pero ngayon nakakakita na tayo. Kaya makikilala natin ang ating walang hanggang espiritwal na ama at ina. Nagagawa na natin humakbang tungo sa kaligtasan na biyaya ng Diyos.